Punta na kami dito. Dito na kami. Ayan, naka-duster na sila. Vlog is going on. Sinuot kaya ng isa yun? Ha? Ewan ko na saan yung isa kong duster. Suot-suot pa ni Kuya yung akin, no?
Ha?
Suot-suot ni Kuya yung isa kong duster. Sana nga sila manalo.
Exhibition game pa lang naman yan. Ay, pilay-pilay si Kuya Ipi. Oh, bala bira-bira ba?
Hindi, hindi naman yan siya, ano. Hanggang ano lang yan siya. Tayo-tayo lang sa kanila.
Sino yan? Kasama? Parang si Cherry yan.
Yung akin nga, yung sports bra ko lang sinuot. Eh, ayaw niya yung dress ko kasi nga hindi rin naman ano sa kanya. Kasya. Buti yung sports bra ko sumunod sa katawan niya. Ay! Naka-duster na nga yung iba, yung mga pambato natin, ang arte-arte. Yung kabila, walang kaarte-arte. Ay! Oh, magbihis na rin yung isa. Oh. Nagdala talaga ng ano, ng isang ano, isang tao si ano, si partner ko para lang sa kay ata, kay kuya.
Kasi wala yung isa nilang
Hindi nga, yung paa niya.
Paplas ng likod niya, pero
Pati yung puno, pinagdidiskitaan itong dalawang to, ah. Hoy!
Maligo nga sana ako, di pa ako nakaligo kaya siguro ano na ako kay Dustin daw.